Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga videos na i-upload ko. Gusto mo ba na maging patay na patay sa'yo ang mahal mo? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa. Yung para bang dikit na dikit talaga siya sa'yo. At yung para bang mararamdaman mo na baliw na baliw talaga siya sa'yo. At talagang hinding-hindi ka na niya pakakawalan pa. Kaya gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat palaging buo ang loob at tiwala niyo sa paggawa nito. At pwede mong gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido ng taong gusto mong gawa ng ritual ng 3 beses at pagkatapos kumuha ka lamang ng garapon na may takip. At pagkatapos, tupiin mo ang papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at apelyido. Tupiin mo ito kahit ilang tupi at pagkatapos ilagay mo ito sa garapon na inihanda mo. At pagkatapos nito, lagyan mo ang garapon ng kahit 3 kutsarang asin. At pagkatapos nito, hawakan mo muna ang garapon, ilapit ito sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka, ipikit ang mga mata mo at ibulong mo lamang ang spell na ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay maging patay na patay at mababaliw sa sobrang pagmamahal mo sa akin. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos, pwede mo nang takpan itong ritual at itago ito sa damitan mo o sa safe na walang makakakita at makakaalam at itago ito pang matagalan. At hindi na po ito kailangan pang bulungan mo araw-araw, basta itago mo lang ito. At paniguradong siya ay maging patay na patay at mababaliw sa sobrang pagmamahal niya sa'yo. At eto muna sa ngayon, at kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.